Hello guys! For today's video, andito kami ngayon sa may DIVIMART Taytay Rizal. Ah, kasama ko ang aking mga kapatid. Bibila namin sila ng school supplies dahil malapit na ang pasukan ng mga ito. So kasama ko rin si Habi at saka si Bibi. Nakitang-kita sa video na takang-taka.
Bawal artista kasi ako.
<laughs> Ayun guys, pagpasok pa lang namin dito sa may first floor ng DIVIMART.
Ay, thirty-nine pesos lang pala, oh.
So kitang-kita nyo guys agad yung mga nakalatag na mga school supply, lalo na yung mga notebooks, ballpen, ayan, left side and right side. So ang daming tao na nagkakagulo dito kasi nga naka-promo or naka-sale halos lahat ng mga school supplies dito sa may bandang uh, first floor. So kahit kami natataranta kami kung alin ba ang una naming kukunin dahil nga sa sobrang mura ng mga school supply dito sa DIVIMART Taytay Rizal.
Ay, daddy, ang gaganda. Ay, ito ba? Oh, pag may mga projects kayo, oh. Layo, te. Wala kaming sakyan. Oh, meron din pala sila dito. Uy, medyas, medyas. Oh, medyas. Mga bata, kuha na kayo dyan. Ay, kuha na kayo medyas. Ako naman, wala akong pasok eh. Sige. Wala medyas. Oh, guys, mura lang, oh. thirty-nine. Medyas to one hundred nine pesos po yan, oh. Oh, kuha na kayo dyan. So guys, andito pala kami ngayon sa may DIVIMART, uh, Taytay Rizal. Dito namin napiling bumili ng uh, mga school supply ng mga kapatid ko kasi mas uh, parang ano siya, Divisoria. From the word D V Mart, short for Divisoria siya. So yan guys, yung tsura niya. Maraming choice. So ito guys, yung ano naman nila, yung mga sapatos. Black shoes, men, at saka sa, ayan, sale, students black.
Ano, two hundred forty-nine na.
two hundred forty-nine?
Mm.
So yun guys, so two hundred four, pakita mo dad yung price. two hundred forty-nine yung wet look. Oh, yun, shoes siya. Pwede siya sa mga guard, sa police, sa A F P. Pili na kayo ng sapatos dyan. Nalilito na sila guys sa dami ng ano, ng sapatos. Di alam ko ano yung bibilhin. Ayun, si Daddy, bumili na ng kanya. Oh guys, uh, college friend namin, si Mondi, si missus niya. Ayan. Hi kayo sa vlog. Uh, Ah, si baby oh. Hi, Linda. So, dito naman kami guys sa section ng bag. Ayun si baby no, kasi mongut no. Magkano? Oh guys, bag. Uh, school bag. Magkano ang price niya? two hundred fifty pesos lang guys. So, yung napili ng isa, same sila ng price guys.
Ganun din, same lang.
Ayan yung magkaiba yung ano niya, two hundred fifty pesos lang guys. Dito lang yan sa D B Mart, Taytay, Rizal. Guys, ito yung section ng para sa bata. Ayan yung mga bag nila. Diba? Marami kang choice. Sobrang dami ng choice guys. Tapos yung, ito pa yung ibang klase ng mga bag na pagpipilian. Ayan, hanggang din niya sa loob. Sobrang dami guys. Sobrang ganda ng mga quality ng bag. At saka sobrang mura. Matataranta talaga, ka, matataranta talaga kayo sa dami ng ano, ng mura na bag dito. Tsaka yung ibang mga gamit. So yan. O yan. Diba? Ang gaganda ng quality guys. Dito naman kami ngayon guys sa section ng mga bra at saka panty. So yan guys. So yan. Ang price niya mga yan, thirty-five pesos, thirty-nine. Ayan yung part ng bra. So yan guys, meron din sila mga ano, mga pang-display sa bahay. So yan guys, mga mura lang din yung ano, yung mga price ng mga yan. Diba? Kayo na lang bahala guys ang tumingin ng ibang price dito kung may mga nagustuhan kayo. Pwede kayo pumunta dito guys. Ayan, mga baonan, mga lagayan, tumbler ng tubig. Diba? Ito mga magagandang klase, makakapal guys, oh, sa halagang two hundred seventy-nine pesos. Ayan, sobrang kapal. Ang gagandang klase ng quality niya. Iba-ibang klase po. Iba-ibang klase siya ng mga design. Ayan, pambata. Ito, one hundred forty-nine like guys, oh. Pangbata na tumbler. O, diba? Ayan, mga stuffed toys. Yung iba, yan yung mga pang-display, yung mga flowers na artificial. Ayan, marami yan sila dito. Dito pala kami guys sa may second floor. So, ayan, meron din sila mga chandelier. Hindi ko lang sure kung ano yung mga price niyan, hindi makita. O, ito, tig three hundred plus pala. Oh. Ah, tig three, sorry, sorry guys. Tig three thousand plus pala, sorry. Tapos meron din sila iba, ibang klase mga sink. Ayan, ah, ito, seven hundred eighty-five. Ganyang klaseng sink. So, ayan, mga bowl. Ito, nasa mga four thousand. Ayan, iba-ibang klase. Tapos yun, yung mga iba't ibang klase ng mga salamin, mga ano, lamp, meron din sila. Tapos ito, toilet bowl. Ayan, ito price niya guys, five thousand. Ayan. Ang daming mura. Sobrang nakakaano talaga siya guys. Nakakataranta. <laughs> O yan, ibang klaseng style ng bowl.
Ayan, tas mga tools. O yan <laughs> guys, mga out of budget na talaga ako. So, nag-request yung mga kapatid ko. Ayan, tumbler daw. Magkano ba tong tumbler na to?
Lagay nyo na dito.
Ito, one hundred nine.
Lagay na. Nainis na yan si Justin.
Oh guys, ninety-five pesos lang. Tumbler, magandang klase no? Water tumbler. So, sige, kuha na kayo. Ilan bang, sige, isa na kayo.
Maganda pink or green?
Oh, yan. Oh, ninety-nine?
Yeah, yun.
Oh, ninety-five pesos. So, yun guys, iba't, ito, iba't ibang klase ng mga brush, mga salamin. Ayan, mga kitchenware, mga tools doon.
Uy, si Mama, bilan niyo, Joy.
Ayan.
Bilan niyo si Mama.
Ito, mga skincare, mga makeup.
Tatampo si Mama sa inyo.
Ayan. Ayan, iba't ibang klase na pabango. Ayan, section ng mga ano, ng mga, tawag dito, mga panali, iba't ibang klaseng panali. So, mga price niya nag-range ng forty-nine pesos.
Ano kasi mga hair?
O, mga twenty pesos.
Uy, yung bilhin mo, Joy, maraming
O, may five pesos. Iba't ibang klase, mga hairband. So, kayo na lang guys ang mamimili. Sa sobrang dami.
Yeah. Yeah.
Hindi, hindi. O guys, pabango. Meron sila ngayon na free. Buy one, take one sa halagang one hundred forty-nine pesos. Nag-request si Mister. So, bibilan na natin siya. Ito na. Paamoy. Ay, ang bango. Ang bango. Pang matagalan yung amoy niya.
Ang mura ng ano dito, Joy.
one hundred forty-nine lang guys.
Hindi, one hundred ninety-nine.
Ay, one ninety-nine. Sorry, one nine.
two hundred na rin.
Oo.
Ang mura ng abono dito.
Ayan, nagkakagulo na naman sila. forty-nine pesos.
Kasi kasi may nakip.
Oh. <laughs> forty-nine pesos lang guys yung stick na, pakita mo nga Ashley itsura. So yan, forty-nine pesos guys. Sobrang bango ng amoy niya pang matagalan.
Bye! Ito na lang ako.
Nagkakagulo na to mga to oh. Sige. So ayan, ito mga sabon, mga skincare. Ayan, ang dami nila. Sobrang dami. Kayo na lang talaga mamimili sa sobrang dami. Mga pangkulay ng buhok. Ayan, mga bike, mga gym, cutics, mga pabango. Ay, mga wallet para sa mga pambabae. So, yun guys, ito. Iba't ibang klase na mga washing machine. So, ito, two thousand plus, one valid I D. Ayan, may mga T V, may mga pang-karaoke. Diba? O, mga electric pan doon sa section na yon.
<laughs> So guys, dito sa may first floor, so dito yung school supply nila. So makikita nyo iba't ibang klase ng mga ballpen. Ayan, mga I D lace, ayan, mga notebook, magagandang klase notebook, intermediate pads. Basta halo-halo na guys. Sobrang dami. Ang daming mura ng mga school supply dito guys sa DIVIMART Taytay Rizal. And guys, tapos na kami mamili. Ito yung mga napamili namin. Dalawang basket na yung nakuha namin. Halo-halo na yan guys. So pupunta na kami ngayon sa may counter para magbayad ng mga pinamili namin. So yan ang status natin ngayon dito sa DIVIMART. Ang dami pong mga tao ngayon dito. Ang araw po pala natin ngayon ay Saturday, August nineteen. Ito na. So guys, yun yung uh, budget namin for ano for school supply is dapat nasa ten thousand. Pero for uh, yun, umabot kami ng three thousand six hundred fifty-four pesos lang. So ang dami na namin nabili.
Um, hi guys. Um, nandito po kami ngayon. Ay, joke lang, wait lang. Huwag mo ko sama te ah. Mamaya isama mo ko bigla sa ano. Hello!
Hi vlog, welcome to my guys.
Ah, uh, hindi ah, di naka-play.
Ah? Nandito kami sa may uh, Taytay Tiangge. So mamimili kami ng mga underwear ng mga kapatid ko. And then yung the rest is uh, bibili na rin kami ng ibang mga damit namin. Pasok mo pa lang dito guys, makikita nyo agad na mayroong mga tig fifty pesos, may mga one hundred plus, may mga buy one take one.
Gigil ako ah. Hi vlog, welcome to my guys.
Kami dito.
Mga short na ano, gusto ko mga ganun, may mga panglalaki. Gusto ko na, gaya ko mga short na ano.
Oh, wait lang.
Ay, ito. Oh, pili na kayo dyan.
Pero wala atang size na nito.
Wala po, wala pong size na.
Kaya, pili na kayo dyan. So, yan guys, nandito kami sa may stall ng mga brat panty. Ah, pili na kayo, pili na.
Baby bra po. Baby bra po kailangan.
Si Joy, ikaw din. Si Joy, ikaw na lang.
Ah, ito, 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 ito. I want this one.
Ito, no.
Dito kami sa labas ng Taytay Tiangge, nagtitingin-tingin dahil, uh, mas nakikita namin na mas mura yung mga paninda dito. So meron sila dito iba't ibang klase ng mga sapatos, damit, shorts, t-shirts, sando. Lalo na yung mga sando, gustong-gusto ni husband ko. So nakabili kami kanina ng mga fifty pesos. Ayan guys, fifty pesos. So murang-mura at magandang quality yung tela niya. So
Bali, pumasok kami dito ngayon guys sa may looban. So maghahanap tayo ng mas uh, mura na underwear ng mga bata. O yan, stall. Ito guys. Dalawa. Oh, baby bro. Ay, oh, nakikipag-agawan si baby. Gusto mang agaw. Ayan guys, nakabili na kami ng uh, underwear ng mga kapatid ko. So ngayon, nandito kami sa may uh, stall ng mga bilihan ng mga short. At the same time, meron din silang iba't ibang klase ng mga damit. So ayan. Ayan, may tig fifty pesos na short, may one fifty na uh, dress, one, uh, two for one fifty na damit na ganyan. Diba? Ang dami makikita guys na iba't ibang klase ng mga damit dito sa may ano, uh, Taytay Tiangge. Ayan, iba't ibang klase mga dress.
ayan, nag-request na naman ulit yung mga kapatid ko. Gusto daw nila bumili ng ganitong klaseng, uh, pants. seventy-five pesos ang isa, wholesale. Bali, bumili ako ng tatlo, tigi-isa sila.
So ayun guys, nandito na kami ngayon sa may Taguig, dito sa may Tejero, sa Lugawan. So, bali okay, tapos na rin kami mabili ng mga gamit sa may Taytay. So ngayong oras naman na to ngayon ay kakain muna kami ng mga tapsi at saka
So ayun guys, hanggang dito na lang po ang aming vlog. Don't forget to like, share, comment, and subscribe. Till next adventure. Bye-bye!